Hello, welcome po dito sa aking YouTube channel. Meron lang gustong i-share about sa memory card. Bago ko lang to nalaman o natutunan kaya naisipan ko rin i-share sa iba at baka makatulong din sa inyo. Sa pagpili pala ng memory card, kung may plano kayong bumili ng memory card, kailangan hindi lang yung capacity ng memory ang alam nyo, yung 16 gig, 32 gig, kailangan hindi lang yun ang alam nyo. Dahil depende sa inyo kung ano yung paggagamitan nyo sa memory. Ako kasi, share ko lang yung naging experience ko. Nag-upgrade ako ng camera at yung dati kong memory ay hindi compatible sa camera na nabili ko. Dahil yung ginagawa kong sa camera ko ngayon ay mga 4K video. Yung dati kong memory ay hindi siya compatible sa camera na 4K video yung ginagawa. Bali, nagkukurap siya. Hindi kinakaya ng memory yung 4K video na ginagawa ko sa aking camera. Kaya ni-research ko kung bakit ayaw ng memory card. Yun pala dahil mabagal yung memory na ginagamit ko. Kaya nag-upgrade ako ng memory para sumabay sa updated na camera ko. Yung kailangan din na malaman about sa memory yung speed range o yung class, speed class. Yung may sa speed class may apat na category, yung class 2, class 6, class 8, class 10. Kailangan kung bibili ka ng memory at kailangan mo na mabilis na speed class, yung class 10 na yung bibili nyo. Dahil yung class 10, pwedeng pwede na siya sa mga pang video na ginagamit. Pero yung class 6, class 2, class 4, wag nyo siya bilhin dahil para sa akin, common din ang price at hindi siya pangit siya bilhin kung paggagamitan niya ay mga 4K ay mga video, hindi siya ubra pag mga class 6, class 4, class 2. Ang bilhin nyo na agad yung class 10 dahil same presyo lang naman, class 10 na yung bilhin nyo. Tapos, sa bukod sa class 10, ang nalaman ko, meron pang mas mataas sa class 10, yung UHS, yung ultra high speed. Ayun, yung ultra high speed, bali, mas maganda siya gamitin at mas mabilis yung speed range niya. Kaya mas okay siya sa mga video na ginagamit. Yung ultra high speed may dalawang klase, yung UHS 1, UHS 3. Ganyan. Tapos yung nalaman ko rin about sa memory, yung SDHC, yung SDHC at versus SDXC. Yung SDHC, 32 gig pababa. 'Di ba yung dating nung nag-aaral kasi ako, yung MB pa lang ay mataas na. Yung 16 MB, 120 MB.
Pag may 1 gig ka noon, mataas na. Yun pala yung tinatawag na SDSC. Tapos yung SDXC, yung 32, 64 gig pataas. Ayun. Tapos yung may mas mataas pa sa USS na klase ng memory card, yung B class na memory card, yung talagang ginamit siya parang for video only lang yung B class na memory. Yung B class, meron siyang tatlong kategory, yung B30, B60, B90. Itong binili kong SanDisk na brand ng memory card, yung B30, tapos meron din siyang logo na UHS-3. Ayan. Kapag bibili kayo ng memory card, kailangan alam nyo rin yung mga naka-indicate sa memory card. Baka kasi magkamali din kayo, yung nabili nyong memory ay nagkukurap din sa camera na ginagamit nyo. Lalo, ang uso ngayon ay mga 4K video na, 'di ba? Pero yung class 10 video, kayang-kaya din niya yung mga 4K video, yung mga ordinary 4K video. Ganyan. Yun lang yung nalaman ko sa pagpili ng memory card. Bago ko lang talaga siya nalaman at ito yung na-research ko na iba't ibang class pala ng memory. Dahil kasi yung alam ko, yung gig lang, yung capacity lang yung dati. Pero ngayon, mas lumawak yung kaalaman ko sa pagpili ng memory card.